Know that the count is not yet done, it's not yet over. Kailangan pa rin tayo magbantay. But I wanted to issue a short statement, and it essentially is a statement of gratitude to all of those who have been with us in this long and sometimes very difficult journey for the last 6 months. I want to thank you for all that you have done for us. There are thousands of you out there, volunteers, parallel groups, political leaders that have cast their lot with us because of their belief in our message of unity, because of their belief in the candidates sa Tambalang Marcos at saka Duterte. Kaya't napakalaking pasasalamat namin sa inyong lahat. Bukod pa doon, ay magpapasalamat ako sa mga kababayan ko na nandiyan sila at nagsuporta sila hindi lamang sa mga kandidato, hindi lamang sa aming partido, kung hindi sa magandang bukas ng ating minamahal na Pilipinas. At yan sa akin ang pinakamahalaga na aking makukuha dito sa kampanyang ito. Kaya't ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat. Kagaya ng aking sinabi, ay hindi pa tapos ang bilangan. Marami nang nagsasabi na tapos na, pero hindi pa talaga. Kaya antayin natin hanggang talagang maliwanag na maliwanag, mag 100% ng pagbilang. Hanggat tayo'y mag-celebrate <laughs> o mag-isip na tapos na. Ngunit kahit hindi pa tapos nga ang pagbibilang, hindi makapag-antay ang aking pasasalamat sa inyo lahat. Ang aking pasasalamat sa lahat ng tumulong, sa lahat ng sumapi sa aming ipinaglaban, sa inyong sakripisyo, sa inyong trabaho, at sa binigay ninyo sa amin na oras, na kakayahan, ng sipag. Ang mga ganitong klaseng paggagawa, any endeavor as large as this does not involve one person. It involves very, very many people working in very, very many different ways. And to all of them, I thank you. And let us keep watch on the vote. Kung tayo'y palarin, ay Aasahan ko na yung inyong tulong ay hindi magsawa, ang inyong tiwala ay hindi magsawa. At dahil ay marami po tayong gagawin dito sa ating hinaharap. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Magandang gabi po.